Hello guys! Kumusta po kayo? Welcome back po ulit sa aking kwento. Ako nga po pala si Jen, isang OFW dito sa bansang Kuwait. Ngayon nga po ang araw ng aking sahod, ngayon din ang araw ng aking day off. Kaya nga po pumunta ako sa city para magpadala ng pera.
So, by sahod. By sahod na yan. Papadala na natin. So, ayan, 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 ayan. Ito na yan, ito na yan, ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan, pagkain lang tira. Dito tayo sa Alnada. Alnada pala yung kanina, iba to. Ito ay National Money Exchange. National Money Exchange.
Ayan, dito sa city, tapat ng Giordano, sa National Money Exchange, dito ako nagpapadala sapagkat wala siyang limit. Kung magkano yung ipapadala mo, yun lang yung exchange rate niya. Kaso mababa yung exchange rate niya, 182.70 lang. Samantalang sa iba ay nasa 184, pero may limit yung padala. Kaya dito na lang ako nagpapadala. So kahapon 184 yung palitan.
I need to signature this.
Kaya nung nagkwenta ako, mayroon pa sana akong 10K din na matitira para sana pambili ko ng pampakargo o gamit ko sa katawan or yung mga gusto kong kainin sana. Pero pagpunta ko nga dito sa padalahan is mababa, 182.70. Kaya yung sanang pampabili ko ng cargo at pambili ko para sa sarili ay dinagdag ko na rin sapagkat sa kwenta ko ng mga bayaran at kailangan na pagkagastusan at magiging budget ng aking mga anak ay kukulangin nga yung aking padala kung kaya't napilitan ako na isama ito.
Here.
At habang nandito nga ako sa padalahan ay hindi lang pala ako nag-iisa sapagkat marami ring mga nagpapadalang nakapila na nagkwenta na pagdating sa cashier ay short na sapagkat mababa nga yung palitan tapos mas malaki yung pagkakagastusan at yung sahod naman ay hindi rin sapat. Alam kong marami yung nakaka-relate sa ganito na oo, abroad kami, kumikita ng malaki, pero hindi nyo alam na mas marami rin yung bayaran na nakaatang sa amin at mas marami yung pinagkakagastusan na kailangan naming unahin.
Kaya nakarelate kayo dyan sa mga istorya nila. Kahit magkano ipadala, kulang. <laughs>
Kaya nga yung aming sarili, sa halip na gusto namin, may mga gusto kaming bilhin o kainin, tinitipid na lang namin sapagkat mas inuuna namin yung mga pangangailangan ng aming pamilya.
How much you send, it's not enough. You know? Yala, bye-bye. Kalas. Yan, tapos na. Yan na yung ano, sahod natin na padala na natin.
Alam kong maraming nakaka-relate sa ganitong sitwasyon, pero sana naman huwag niyo kaming husgahan kung kami ay hindi nakakaipon sapagkat ang lahat ng aming sakripisyo ay para naman sa aming pamilya.
Pa,
Kaya sana kung magkano man yung aming kinita, pagkasyahin na lang sana para sa mga pangangailangan or mas makakabuti na sana ay may matitira pa.
<laughs> pinagalitan ka patuloy, kulang ang padala. Ang padala, ikaw pang pinagalitan. Kulang man, mami. Ay, di kayo na ang mag-budget ng pera.
Kaya sana wag naman sanang dagdagan yung mga luho, yung mga kailangan ng pagkagastusan para may matira tayo.
<laughs> Sabi nung anak ko. Ay di kayo na lang, mami, ang maggastos.
Alam kong mahirap mag-ipon pero talagang kailangan iyon sapagkat tayo ay tumatanda at hindi naman bumabata. Darating yung araw na hindi na tayo mag-a-abroad at darating yung araw na kailangan naman natin na magpahinga.
Hindi sa habang panahon ay nandito tayo. Kaya maipapayo ko sa lahat ng mga OFW na kagaya ko, bagamat alam kong walang natitira sa atin, alam kong nauubos yung kinikita natin, subalit sana kahit konti lang magtira tayo para sa ating sarili, para balang araw ay may maluluto tayo. Marami pong salamat sa inyong panonood at sana po ay makatulong sa inyo ang video na ito at paki-like and share naman din po kung nagustuhan nyo. So, muli po nagpapasalamat ako sa inyong patuloy na pagsuporta at panonood po sa aking
Tambayan.